Ako si Juli, anak ni Kabesang Tales at apo ni Tandang Selo. Tahimik ang buhay namin noon sa bukid. Amoy palay, huni ng ibon, at pangarap kong makita si Basilio na maging ganap na manggagamot. Masaya na kami kung may kanin sa hapag at may dasal bago matulog. Pero unti-unti, nag-iba ang lahat nang ang lupang binungkal namin ay biglang inaangkin ng may kapangyarihan. Taon-taon, dagdag ng dagdag ang bayad at buwis. Kahit anong pakiusap ni tatay, parang walang nakikinig. Dumating ang pinakamasakit. Dinukot si tatay ng mga tulisan. May hinihinging malaking pantubos, 500 piso. Malaki iyon para sa amin, na halos wala nang ipagbili. Patay na ang nanay ko at si Ate Lucia. Kami ni Lolo ang natira. Inipon ko ang kaunti kong alahas, pati regalo ni Basilio, at ibinenta ko. Ngunit kulang pa rin. Kaya napilitan akong pumasok kay Hermana Penchang. Hindi dahil gusto ko, kundi dahil kailangan para may maipangtubos kay tatay. Siya ang nagpautang. Ang kapalit, maglilingkod ako sa kanya hanggang mabayaran. Sa bahay ni Hermana Penchang, araw-araw akong naglilinis at nag-aasikaso. Sa gabi, pinababasa niya ako ng mga panalangin at aklat. Kapag nagkamali ako sa bigkas, pinapagalitan niya ako na para bang hindi maririnig ng Diyos ang puso ko kung maikli o mahaba ang sinabi ko. Tiniis ko ang lahat. Sabi ko sa sarili ko, bawat araw ng pagtitiis ay hakbang palapit sa paglaya ni tatay. Bawat piraso ng pagod ay parang kusing na idinadagdag sa utang na kailangang mabayaran. Nang makalaya si tatay, iba na siya. Tahimik, mabigat ang loob, parang may apoy sa kanyang mga mata. Napabalita na may mga namatay at may mga pinagbayaran. Siya na dating mahinahon sa bukid ay naging matigas dahil sa dinanas naming pang-aapi. Tahimik akong umiyak. Anak lang akong babae, ngunit ramdam ko ang sugat na hindi nakikita. Sugat ng ama na tinanggalan ng lupa at dangal.
Si Basilio, ang tanging ilaw ko. Siya ang pangarap na may pangalan. Sa bawat liham niya mula Maynila, ramdam ko ang pag-asa. Maghihilom din ang sugat ng bayan. Pero isang araw, parang nawala ang liwanag. Dinakip siya, ikinulong, at hindi ko alam kung anong kasalanan ang ibinintang. Parang gumuho ang daigdig ko. Sabi ng iba, may taong may suot na abito sa kumbento na puwedeng lapitan para tumulong. Mahirap para sa akin ang gawin ito. Ilang araw kong pinag-isipan kung tama ba ang gagawin kong paghingi ng tulong sa praile. Ngunit dahil sa pagmamahal ko kay Basilio at sa kagustuhan kong mapalaya siya, gagawin ko kahit mabigat sa dibdib ko. Umakyat ako sa hagdan ng kumbento na nanginginig ang tuhod. Hawak ko ang dasal ko sa dibdib, parang maliit na kandila sa hangin. Kumatok ako. Sana awa ang maramdaman ko roon. Pero ang salubong sa akin ay hindi ginhawa. Ang titig na akala ko'y gagabay ay nakakatakot. Ang kamay na akala ko'y tutulong ay parang gapos. Para kay Basilio, paulit-ulit kong bulong. Para sa amin. Nanawagan ako sa Panginoon sa isip ko. Tulungan mo ako. Sa silid na yon, unti-unting kumipot ang hangin. Wag po, iyon lang ang nasabi ko. Nakita ko ang liwanag sa bintana, ang alikabok sa sahig, at ang pangarap kong parang malapit ng mabasag. Doon ko naunawaan ang isang mapait na katotohanan. May mga taong nag-aangkin ng kabanalan, pero hindi marunong umunawa. May mga pader na puti sa labas, pero madilim sa loob. Hindi ako santo. Nanghihina rin ako, natatakot at nagkakamali. Pero alam ko ang tama at mali. Alam ko na ang dangal ng isang babae ay hindi dapat ipagpalit kahit kanino. Kung iyon ang kailangan para palayain si Basilio, bakit parang ang hinihingi sa akin ay ang buhay at kaluluwa ko? Naalala ko ang kamay ni nanay na minsang humaplos sa buhok ko bago siya pumanaw. Naalala ko ang tinig ni tatay. Anak, tibayan mo. Naalala ko ang pangako ni Basilio sa dapit hapon. Darating ang araw, gagaling ang lahat ng sugat. Hawak ko ang mga alaala habang kumakabog ang puso ko.
Huminga ako ng malalim at nagpasya. Kung may kasalanan man ako, Diyos ko, patawarin mo ako. Pero sana, maunawaan mo kung bakit ako lumundag mula sa bintanang iyon. Hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa huling pagtatanggol sa dangal ko. Mas gugustuhin ko pang matapos ang buhay na malinis kaysa mabuhay na wasak ang loob. Huwag ninyo akong alalahanin bilang liham na nawala sa loob ng kumbento. Alalahanin ninyo ako bilang dalagang nagmahal at nagtiis, bilang tinig ng maraming babaeng pinatahimik, bilang paalala na may hangganan ang dapat tiisin. At kay Basilio, kung aabot sa iyo ang bulong na ito, huwag mong sisihin ang sarili mo. Ang pag-ibig ko sa iyo ay hindi nawala. Naging apoy ito na magpapaliwanag ng landas mo at ng bayan. Ako si Juli, anak ni Kabesang Tales, kasintahan ni Basilio, dalagang ipinanganak sa bukid, dinurog ng lupon ng kapangyarihan, ngunit nag-iwan ng panalangin. Na sa lupang inagaw, sa dangal na sinira, at sa pag-asang binansagang kabaliwan, sisibol pa rin ang umagang marangal, sapagkat hindi natatapos ang kwento sa pag-iyak. Minsan, nagsisimula ang kasaysayan sa pagpatak ng huling luha.